두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 설레이는 예감으로 가득한 걸. 처음 널 만났을 때의 그 느낌.
Time na bibilangin na natin yung pera na nakuha natin sa mga bag. Hi guys, eh, super pawis ako kasi kakatapos ko lang maglinis dito. Ayan yung vanity, nilinis ko. And then itong bed, inayos ko na siya. And, ayan, pati doon. Ayos ko na tong part na to. And then dito din sa may desk ko. Ayan, ayan siya. And ngayon, doon naman ako mag-aayos. And guys, inano ko na siya, tinanggal ko siya. Tapos pinagpalit ko yung, wait lang. Yan, pinagpalit ko yung itong hangiran ng damit ko at saka yung lagay ng bag. And ayan, lahat ng mga bag. Wait, ba't dumidilim eh? Lahat ng bag nasa baba ngayon. So, aayusin ko siya. So, yeah. Tara guys, samahan niyo ako para hindi naman ako medyo mabore. At saka sobrang dami-dami ko iniisip habang naglilinis ako ngayon dito sa, ayun, kita yung kalat. Hala, nalobat. Ayun guys, ito kasi yung ano, gamit ko electric fan. Nalobat na siya o yung, ano siya, rechargeable siya. Sobrang dumi pa guys. Oh. So, charge ko lang siya guys. Wait lang. Hi guys, so ayun, I'm back. I'm back. <laughs> I'm back. And ayun, sobrang putla ko guys. Hindi kayo sanay na ganito yung itsura ko, no? Maglalagay lang ako ng lip tint. Yan. By YOU. Ayan. Nabili ko to sa Walter Mart, pero available siya sa department store tsaka sa TikTok shop. Meron din yan. And ayan, start na tayo guys. So, ayan. Ito, ayan yung mga bags ko. Ayusin ko siya. Lagay ko siya dun. <clears throat> Let's see. See. <clears throat> Sobrang stress ako ngayon guys. Story time lang tayo. Sobrang dami kong iniisip. Gulo-gulo ng isip ko. Sobrang dami as in. Hindi ko na alam kung where to start. Ganon. Basta yun. Ewan ko kung nakaka-relate kayo. Pero, yeah. Yung ibang bags ko nga pala guys, nilagay ko na dito. Ayun. Yan siya. Yung mga hindi ko na ginagamit, yung iba sira yung zipper. Galing kasi kay mama. Pag galing kay mama, ayaw niya na dinidispose ko. Like nito, ito galing to sa kanya. Medyo luma na to. Pero, yun nga, dahil sa kanya, hindi ko siya pwedeng i-dispose. And ayun guys, may laman pa siya. Cute nito guys, kaso lang ayun nga, medyo luma na tong ganito. Yan, ginagamit ko naman to. Parang siyang tote bag. Meron to sa TikTok, pero nabili ko siya sa Shopee. And, yan siya, pwede siyang pang college na bag.
Madumi kasi siya. Ayan, may dumi siya. Kailangan ko siyang labhan muna. Kasi gagamitin ko na siya ulit. So, may pera na naman, guys. Ayan. <laughs> Ayan, may pera, guys. Dami! Ayan, may barya. Ayan, o. Tapos, ayan. So, yan. Mamaya, lalagay natin ito. Tapos, papakash in natin yan. Para magkalaman yung GCash. Next is this one. Guys, alam nyo ba to? Sobrang favorite ko itong gamitin. Ay, may pera din siya. 5 pesos. Kaso, ang ayaw ko dito, hindi siya masyadong spacious. Ayun, maliit lang yung lagayan niya. At meron na namang Maya. Ang hilig ko kasi magbayad sa card. Ayan, so, wala na to. Tapos ito din, nabili ko to sa Shopee from Sigloka. Favorite ko din to. Sobrang, ay, nilgata. Malaki kasi to. Sobrang spacious nito, guys. Ay, may, ayan, may ano pa. May ponytail. Maganda din to sa mga college student. Kasi kasya dito yung iPad. Ayan siya. So, available to sa Shopee or sa TikTok Shop. This one. Konti na lang yung bag na ilalabas ko, guys. Kasi, ayun, may tissue na naman siya. Pero paubos na. And, gustong gusto ko to, guys. Siguro nakikita nyo na to sa TikTok or sa IG. Yan, ginagamit ko to pagka, ano, naka-short ako, ganyan. Feeling ko, ang sexy ko. So, check natin kung may pera. Umasa talaga tayo na may pera. Wala na. Wala itong laman. Ay, inarbor ko to kay mama kasi cute na cute ako sa itsura niya. Ang liit niya lang, oh. Ganyan lang siya. Tapos, hindi ko na siya ganong nagagamit kasi ang liit din ng lagayan niya, yung cellphone ko, hindi kasya. Favorite ni mama, ayan, siya talaga yung naglalagay nito dito sa dust bag. Ganyan siya. Hindi ko alam kasi yung brand nito, guys, pero sabi niya mahal daw to. Kaya sobrang inaalagaan niya. Sobrang liit lang din niya. La Palette? La Palette yung ano, brand niya. Ewan ko guys kung familiar kayo. Ay, basura ko. Sa brand na to. Mukha nga siyang branded talaga. Ayan. Yan, may pera din. <laughs> Yan guys. Yay! May barya na ulit tayo nakuha. Mamaya bibilangin natin. Yan. Tapos, meron din dito. Tapos ito guys, I got this bag from TikTok. Ano nga tawag dito? Ano nga tawag dito? Parang siyang camera bag. Yan. May tissue din siya. Ang dami ko na naipong tissue dito.
And wala siyang lamang pera. Ayan, may wipes. Try ko yun akong wipes. At may lipstick din. Ay, ito yata yung galing kay Sis Wilmy. Oo nga, ito yung galing kay Sis Wilmy. At, guys, may pera. <laughs> Ayan, may pera din. Ayan, may pera. Tapos may basura. Ayan guys, nakakuha ulit tayo ng pera sa bag. At may barya pa. Tada! Ayan o. Mamaya bibilangan natin lahat eh. At dito din sa isang bansa, <laughs> may 5 pesos. Ayan, luma na. Ayan, guys, nag-iisang backpack lang to. Tapos ayan, after ko siya gamitin, binabalik ko talaga siya dito <laughs> sa plastic niya or sa dust bag niya din. Sobrang favorite ko to. Ito kasi yung bag na masasabi kong nanggaling talaga sa pinaghirapan ko, ganun. Yung pinabili ko dito, as in, pera ko talaga na pinaghirapan ko. So, sobrang halaga nito sa akin. Kaya naman, sobrang alaga ako dito. Alam ko naman na hindi siya ganun kamahal. Pero, for me kasi, pinaghirapan ko eh. Kaya tayo lumipat. May tatlong bag pa. Ayan. So, this one, gift naman to sa akin ni Aye. Mahaba na ba yung oras ko? Ayan, may tissue din. Bibilisin na natin. Walang pera. Walang pera. Tapos, ayan. So, dito may pera. Sa maliit na purse. Nabili niya to sa TikTok. Naregalo niya sa akin to nung birthday ko yata o Pasko. Hindi ako sure. Basta regalo nila sa akin to ni Ian. Pwede siyang ganyan. Kung bet niyo to guys, lalagay ko dyan sa description box sa baba. Super cute nito. Ayan, may kasama siyang purse. Tapos pwede mo din siyang gawing kilikili bag. Ganyan. Next is this one. Ito naman yung bag na kapag namamalengke ako, ito yung ginagamit ko. Yan guys, sorry sa ingay sa labas. Ay, ito, expect ko to na may laman kasi nga, ito yung dinadala ko pag namamalengke. Yan, may dalawang wipes. Ito, tissue tas wipes. Tapos, ayan, may 20 <laughs> pesos dyan guys na luma na. Sinukli sa akin to, pero hindi na daw siya tinatanggap. So, nandyan lang siya. And then, may barya dito. Ayan. Hindi ko na siya tatanggalin kasi gagamitin ko to. Lagi ko siyang ginagamit. So, ayan. Yun lang naman. One of my favorites. Siguro pag may mga klase na mga ganap, yun. Ito yung ginagamit ko. Graduation. Ganyan. So, yung nakalagay.
May tissue ulit. So, lahat ng bag ko, may tissue. And, ayan, walang pera. Pang-klase lang siya, pero walang pera. Pang ano siya, ito pala, Samantha Tabasa, yung brand niya. Pang old money aesthetics na vibes. Ayan o, di ba? Ang cute. So yeah, this is one of my favorite bag na nanggaling kay mama. Ito naman guys, ginagamit ko to. And may tissue din siya. Diba ko tanggalin? Diba tinanggal lahat? So yan, this one is rattan bag from Bali, Malaysia. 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 Ayan, ginagamit ko siya pag summer yan, pag nag-outing kami, ganyan, ganyan, summer vibe lang siya. And then, this one, this is one of my favorite kasi pera ko rin yung pinabili ko dito. Super cute lang siya. Nano yata tawag dito na LV inspired. Ang problem ko lang dito. Super liit din, hindi din kasya yung phone ko. So, bihira ko lang siya ginagamit. And then, the last one, ito yung pinaka-latest na purchase ko. Hindi ko pa ito nagagamit, guys. So, hindi ako nag-expect na may lamang pera to. <laughs> Kasi hindi ko pa siya nagagamit. Siguro mga 1 month pa lang to sa akin. And nakita ko kasi itong bag na to kay Kia, yung TikTokers na anak ni Razel Ann. And nakita ko tong ganitong bag niya. Hindi ko alam. I'm sure na, syempre, yung kanya original or branded yun. Ito, nabili ko lang sa Shopee. Pero, yan, super happy ako kasi katulad ng katulad na talaga ng bag na ginagamit niya. So, since super na in love ako ngayon sa pink. So, happy ako na meron ako nito. So, yan. Guys, kung interested kayo dito, ilalagay ko yung link. Kasi available din to sa TikTok Shop. Mas mura siya sa TikTok Shop. Mas mahal pa yung bili ko dito. Super spacious siya. Kasi yung dalang phone ko, wallet ko, at yung payong ko na cute. <laughs> Yan siya. Pwedeng handbag, pwede din siya shoulder bag. Tapos adjustable naman siya dito. Yan guys. Super cute lang yan guys. Check nyo yan sa yellow basket ko. Ilalagay ko yung link sa description box. So, yan lang. Guys, ayan yung mga pera na nakuha natin sa bag lahat. At saka yung mga tissue. Hey guys! So, ayan. Welcome back. I'm so back. So, ngayon, ayan, naligo na pala muna ako guys. Kasi sobrang init talaga after kong linisin tong part na to ng room. So, sobrang init. And, ngayon, nakaligo na ako. Time na bibilangin na natin yung pera na nakuha natin sa mga bags. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 690. 690 tong mga bills natin. Ang coins, guys, ay ito. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 20, 30, ano pa nga 40, 50, yan. Oops. 176 and, ayun, 177. Yan, 177 yung coins, tapos 690 yung bill. So, magkano lahat? Mahina tayo sa math. 690 plus 177. 867 lahat. Oh. So, yun guys, yun yung nakuha natin cash dito sa mga bags ko. Tapos ngayon, ilalagay ko siya sa, kakash in ko siya para magkalaman yung Gcash ko kasi wala na laman yung Gcash ko. So, yan lang. Thank you guys for watching!
Break down my walls, you know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna. I'm so in love, I'm so in love with myself.